Sila ako lang. Oh. Ang dali naman ako maghintay sa inyo ah. Pinagalitan na nga ako ng mama ko eh. Ano ba naman yan?
Basta, tayo na wala.
Thank you!
I hate you also. Hoy.
Ito. Final.
Hoy, bruha.
Nag-uusap ko
Kami
Rin nung magkakaiwalay na ano maglalaro.
Ano? Bakit may reason out na kay Tessa na Ay, lumalabas. Pinabalot ko Naging Boy Scout.
Guest house ko kasi.
Okay? Sabi ko sa Boy Scout, umalis na kayo dyan kasi wala nang mag-aano. Baka wala nang pumuntang visitor. Kaya wala sinabi. May sinabi ako dyan, Mar.
Ito lang nga. Ang ano ko lang, sana bago man lang kayo umakyat sa taas, sinabi niyo muna sa amin, ma'am, inutusan kami, pwede po saglit lang. Papayagan ko naman talaga kayo eh.
Ang sakit.
Hindi naman sabi ko, ayoko, may meeting tayo. Hindi naman ako totally ganun eh.
Happy coffee.
Ito na. Ay, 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 sorry, sorry. Ay, ay, ano to?
Oo, magsasabi mga kaklase mo, kala mo yun yung kumadre, hindi ko hindi ako nakapasok.
Ano to? Cellphone? Ano yan?
Na lang po. Ano sa mga pera? Ay, hindi pwede yun. Ang kinakailangan ko, dala ko kasi kaya girlfriend na ganun, ba ba eka eka nila. Dito yun si Dayan.
Ano yan?
Bukas na, pag wala ako, ikaw na lang.
Magkapatid ba kayo?
Yes!
Sabay na sabay ah! Ay, sister! Mga
Oh,
Okay, kamay na. Ano na kayo? Ano na?
Okay na. Papayag na ako sa mga fit natin, pero sana lang.
Okay na, okay na.
Limitasyon.
Ano ko isang tawa?
Okay na. Ay, hi!
Ito kami yung shirt.
Ay, nako, drama, Carlino. Ma'am Tessa. Ito may bato ko to.
Wala.
Ah, puso mo.
I-delete.
Wala akong umiyak nun.
Iyakan.